Alam mo ba na ang buto ng avocado ay hindi basta tinatapon? Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano ito gawing natural na pampahid para sa rayuma, lamig, pilay at pananakit ng katawan gamit ang ilang simpleng sangkap na meron ka na sa bahay. Ang buto ng avocado ay may taglay na antioxidant, anti-inflammatory at antimicrobial properties. Sa tradisyonal na paraan, binababad ito sa alcohol para gawing pampahid sa mga sumusunod: rayuma, lamig sa katawan, pilay, panakit ng likod, liig at kasukasuan. Ito ay tumutulong sa pagpaparelax ng muscle, pagbawas ng pamamaga at pag-improve ng blood circulation. Narito kung paano ito gagawin step by step. Kumuha ng hinog na avocado, hugasan at kuhain ng buto. Patuyuin ng konti at hiwain ng maliliit na piraso o kaya'y gadgarin. Ilagay sa malinis na bote o garapon at ibuhos ang rubbing alcohol, isopropyl ethyl alcohol, 70% hanggang matakpan ang buto at takpan ng maigi at ibabad sa madilim at malamig na lugar hanggang sa 7 o hanggang 14 na araw. Mas matagal, mas malakas ang epekto. Pwede rin salain kung gusto natin na malinaw ang pinakalikido. At paano naman ito gamitin? Pwedeng kumuha ng isang bulak at ibuhusan ng likido at ipahid sa bahagi na masakit na katawan. Pwede mong gawin ito ng 1 hanggang 3 beses isang araw. At paalala po, ito ay hindi iniinom, kundi ito ay pampapahid lamang sa labas, panlabas na balat. At kung kayo'y mayroong sugat at may sensitibong balat o may allergy sa alcohol, ay siyempre, iba pa rin na kumonsulta muna sa ating mga doktor kung may seryosong karamdaman. Pero kung gusto mong subukan ang gawang bahay at herbal na paraan, subukan mo ito kung baka sakaling makatulong sa'yo. Bagamat marami na ang nagko-comment na talagang effective itong pamamaraan o natural remedy na ang buto ng avocado at binabad sa alcohol ay mabisang inflammatory o nakakatulong sa mga sakit sa kasukasuan. Kaya ganito lamang ang ating paggawa, ano? So panoorin nyo yung video. Meron na akong avocado. Bali dalawa kasi maliliit yung buto. Kung mapapansin nyo, binalatan ko yung buto, may kulay brown o dark brown yan. Inalis ko yon. So, ayan, hinugasan, pinatuyo ng unti. At ayan po yung aking ginawa. Wala akong panggadgad, kaya hiniwa-hiwa ko lang ng maliit. So, kagaya ng sinabi ko nung una, na mas maganda pino, o kung may yung pang-grate kayo, mas maganda. So, ito na yon, no? Ito na yung pinong buto na avocado na aking i-prepare. Tapos ilalagay ko na dun sa bote na mayroong alcohol. Ayan, kung mapapansin nyo. Kaya pangalawang video na ito mga kabayan na ginawa ko. Yung una short video. So ito mas klaro. Kung nakita nyo naman kung paano ko gagawin. Ayan. Ayan. So pinipino ko maigi kasi nga para mas madaling ma-absorb yung o lumabas yung pinakakatas ng buto ng avocado. Ayan. Marami nang napatunayan itong ano na to. So ayan. Ilalagay ko siya doon sa ano ng alcohol. Bali dalawang bote nga ang ginawa ko, pinaghati ko kasi parang hindi kasya sa isang ano. Ayan na yung nagawa ko guys. Oh. So ibababad ko na lang yan ng mailang araw at pwede na yan. Kung meron kayong bottle spray, pwedeng ilipat sa bottle spray kapag pwede na siyang gamitin. Kung may mga katanungan kayo guys, tanong lang sa baba. At kung meron namang na-prove nyo na talagang epekto, ay pakishare naman ang inyong karanasan sa buto ng avocado na binabad sa alcohol.